Ang industriya ng depensa sa Pilipinas ay patuloy na nagbabago at umuunlad upang makasabay sa modernong panahon at sa tumitinding pangangailangan ng pambansang seguridad. Sa mga nakaraang taon, naging malinaw ang pagtutok ng bansa sa pagpapalakas ng sariling kakayahan sa paggawa at pagbuo ng makabagong teknolohiya para sa depensa. Ang layunin nito ay hindi lamang para umasa sa mga banyagang kaalyado kundi para rin magkaroon ng sariling produksyon ng mga kagamitan na akma sa heograpiya at pangangailangan ng mga Pilipino. Sa ganitong paraan, napapakita rin ng bansa ang kakayahan nitong tumindig sa sariling paa at magsilbing inspirasyon sa mga susunod na henerasyon. Isa sa pinakamahalagang aspeto ng lokal na teknolohiya sa depensa ay ang pagbuo ng mga armas at kagamitan na simple ngunit epektibo. Halimbawa, nagsimula ang ilang kumpanya sa Pilipinas na bumuo ng mga maliliit na armas gaya ng assault rifles, pistols, at mga ammunition na kayang tapatan ang kalidad ng mga imported. Ang paggawa ng sariling bala ay isang napakalaking tulong dahil binabawasan nito ang pag-asa sa dayuhang supplier at mas mabilis nitong natutugunan ang pangangailangan ng sandatahang lakas. Bukod dito, ang mga lokal na pagawaan ay mas nakakaunawa sa kondisyon ng klima at operasyon sa bansa, kaya't mas tumatagal at mas matibay ang mga armas na ginawa. Hindi lamang sa maliliit na armas nakatuon ng Pilipinas, kundi pati na rin sa paggawa ng mga sasakyang pangdepensa. Isa sa mga halimbawa nito ay ang mga locally upgraded armored vehicles. May ilang kumpanya at kooperasyon sa gobyerno na nakapag-develop ng mga armored personnel carriers na ginagamit ng Philippine Army at Philippine National Police. Ang mga sasakyang ito ay madalas nagawa mula sa lumang kagamitan na binibigyan ng bagong teknolohiya, mas matibay na armor, at mas mahusay na armas. Sa ganitong paraan, napapahaba ang buhay ng mga lumang kagamitan at mas nakakatipid ang gobyerno kumpara sa pagbili ng brand new equipment mula sa ibang bansa. Sa larangan naman ng aerospace, unti-unti nang nakikita ang pag-usbong ng mga proyektong Pilipino. Isa sa mga halimbawa ay ang paggawa ng mga drones o unmanned aerial vehicles, UAVs, para sa surveillance at reconnaissance. Ang mga lokal na unibersidad, katuwang ang mga pribadong kumpanya, ay nakapag-develop ng mga drone prototypes na ginagamit para sa monitoring ng border, coastal patrol, at disaster response. Malaki ang potensyal ng teknolohiyang ito dahil kayang-kaya nitong makipagsabayan sa mas mahal na bersyon ng ibang bansa, ngunit mas mura at mas madaling ayusin.
Ang mga drones na gawa sa Pilipinas ay kayang magbigay ng real-time na impormasyon sa militar at iba pang ahensya ng gobyerno, na isang malaking hakbang patungo sa pagiging self-reliant sa larangan ng information gathering at intelligence operations. Dagdag pa rito, ang shipbuilding industry ng bansa ay isa ring malaking kontribusyon sa depensa. Matagal nang kilala ang mga shipyard sa Pilipinas bilang isa sa pinakamahusay sa paggawa ng commercial vessels, at ngayon ay ginagamit din ito sa paggawa ng mga barkong pandepensa. Ilan sa mga ito ay mga patrol vessels at small-scale Navy ships na gawa mismo sa mga shipyard sa Subic, Batangas, at Cebu. Dahil dito, nagiging mas abot kaya ang modernisasyon ng Philippine Navy dahil hindi na lahat ng barko ay kailangang i-import. Ang mga lokal na gawaing ito ay hindi lamang tumutulong sa depensa kundi pati na rin sa ekonomiya dahil nagbubukas ito ng maraming trabaho para sa mga Pilipino. Isa rin sa mga nakikita ngayong inobasyon ay ang paggamit ng teknolohiyang Pilipino sa paggawa ng mga communication systems at cyber defense. Sa panahon ngayon, hindi na sapat ang pisikal na armas dahil malaking bahagi na rin ng digmaan ay nagaganap sa cyberspace. Ilang mga lokal na kumpanya ang nakapag-develop ng mga secure communication networks na ginagamit ng militar upang mapanatili ang ligtas na pagpapadala ng impormasyon. Kasabay nito, may mga pagsasanay at proyekto na nakatuon sa cybersecurity upang mapigilan ang anumang cyber attacks mula sa mga dayuhang banta. Ito ay patunay na hindi lamang sa tradisyonal na armas tumutuon ang Pilipinas kundi pati na rin sa modernong aspeto ng digmaan. Bukod sa mga teknikal na kagamitan, ang mga Pilipino ay kilala rin sa malikhaing pamamaraan ng paggamit ng available resources. May mga proyekto kung saan ang lokal na teknolohiya ay ginagamit upang i-upgrade ang mga lumang equipment. Halimbawa, may ilang lumang helicopter at eroplano na binibigyan ng bagong avionics systems at mas mahusay na engine upang magamit pa sa susunod na dekada. Ang ganitong uri ng modernisasyon ay nagpapakita ng katalinuhan at pagiging praktikal ng mga Pilipino pagdating sa teknolohiya. Isang mahalagang aspeto rin ng Made in Philippines Defense Technology ay ang pakikipagtulungan sa mga akademya at research institutions. Ang mga unibersidad ay nagsisilbing research hub na naglalabas ng mga bagong ideya, prototype, at imbensyon na maaaring gamitin ng militar. Ang mga estudyante at propesor sa larangan ng engineering, information technology, at robotics ay nag-aambag ng kanilang kaalaman para makagawa ng mga solusyon na makakatulong sa pambansang depensa. Ito rin ay nagbubukas ng pintuan para sa susunod na henerasyon ng mga siyentipiko at inhinyero na may layunin na tumulong sa bayan. Mahalagang banggitin na ang lahat ng ito ay bahagi ng mas malaking plano ng bansa na maging self-reliant sa defense industry. Ang programa ng gobyerno na tinatawag na Self-Reliant Defense Posture, SRDP, ay muling pinapalakas upang hikayatin ang paggamit ng sariling imbensyon at paggawa ng armas at teknolohiya sa loob mismo ng bansa.
Sa pamamagitan nito, mas magiging handa ang Pilipinas laban sa mga hamon ng seguridad, at kasabay nito ay mababawasan ang gastos sa pagbili ng mga imported na kagamitan. Sa kabuuan, ang Made in Philippines Defense Technology ay patuloy na lumalakas at nagiging simbolo ng pagiging malikhain, matatag, at makabayan ng mga Pilipino. Mula sa maliliit na armas hanggang sa malalaking barko at makabagong drones, ipinapakita ng bansa na kaya nitong makipagsabayan sa modernong panahon. Ang lahat ng ito ay hindi lamang para sa seguridad ng bayan kundi para rin sa pagpapakita ng kakayahan ng mga Pilipino na gumawa ng teknolohiyang may tatak at kalidad na tunay na atin. Sa paglipas ng panahon, tiyak na mas lalakas at mas kikilalanin ang Pilipinas bilang isa sa mga bansang may kakayahang gumawa ng sariling depensa na maipagmamalaki sa buong mundo.